Ayan oh. Dikit natin dito oh. Ayan oh. Ibig sabihin meron. So, one. Pero, ito yung good. Ito naman yung ano, yung sira. Ito yung sira. Natin kung lang magre-reading, ibig sabihin sira. Ayan oh. Negative. Ayan oh. Ayan oh. Ang taas. Wala nga oh. Ayun. Ayun, bakit wala? Patay. Ayan, tingnan natin bakit ayaw. Wala. Ang taas ng ano niya. Ayan oh. Ibig sabihin, anong meron ng sira? Ayan, may butas oh. Ayan oh. Palit-palitin natin baka ano. Uy! Puti.